Magandang umaga po mga idol. Ito naman po tayo mga idol. Gawa tayo ng bushing ng water pump daw to mga idol. Ito nga pala idol, kung napanood nyo yung medyo matagal lang post ko mga idol eh. Iisa lang ang may-ari at saka yan, yung ginawa ko na yun mga idol. Matagal-tagal na rin yun idol na post ko, kaya nag-video ulit tayo ng paggawa nito. Yan, shout out nga pala sa may-ari nitong aking ginawa na water pump. Yan, maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Walang katapusang pasasalamat sa inyo mga idol. Yan idol ang ating ginawa dyan eh. Labing anim na piraso dahil nagpareserba na si boss. Kasi nga eh binanggit ko sa kanya na uwi ako ng December, kaya nag-reserba na siya ng walo. Kasi nung nakaraan idol, nung umuwi ako sa pro probinsya, tumawag siya kung nasaan ako, papagawa sana siya, eh nandun ako sa probinsya. Kaya ngayon nanigurado na siya idol. Ginawa niya ng labing-sais piraso. At yan nga pala idol eh, medyo binilisan na natin ang konti dyan dahil may gagawin pa tayong kotse. At saka bago yan idol ginawa natin, nakagawa na rin tayo ng engine support ng kotse din mga idol. Hindi ko lang alam idol kung anong kotse dahil order lang. Ayan mga idol, at maya maya ipapakita ko sa inyo idol ang ating mga nagawa at ang ating gagawin. Ito nga pala idol eh, ang binidyohan ko lang eh tatlong piraso lang para hindi mahaba ang ating oras sa video. Ayan, at dalawa na lang mga idol ang ating gagawin. Sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda, dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, si Chulo. Ayun, yun nga pala idol ang engine support na ating ginawa. At dalawang araw na siya mga idol bago natin nagawa dahil nga po eh medyo maraming gawa natin ngayon. Ayan, minsan idol eh naabot tayo ng gabi. At ayan naman idol ang kotse na ating gagawin. Ah, kotse ano Mitsubishi pala mga idol ang ating gagawin dyan ay engine support at saka transmission support. Ayan, kung gusto niyo pong mapanood din yan mga idol ang ating paggawa sa engine support saka transmission support eh, abangan nyo na lang po sa aking mga video, sa mga upload mga idol, dahil binidyohan ko rin yan para po makita ninyo. At sana po mga idol eh, hindi kayo magsawa manood sa aking mga video dahil araw-araw idol, ito lang ang aking content. Walang katapusang hiwa po mga idol. Ayan. Sa mga idol, at kunting pinis-pinis na lang yan. At kanina kasi idol habang gumagawa ko, maingay at nagpatugtog yung ating kapitbahay, kaya ayun, binis over ko na lang mga idol para hindi tayo mabayolisyon. Medyo mahigpit kasi ngayon ang Facebook. Ayan na, at isa na lang mga idol. Yan nga pala idol ang busing natin eh. Hindi natin pwede kabitan ng masikip. At hindi maglalaro daw yung ano, pinaka, yan, pinaka busing natin kung masikip. Kaya kailangan mga idol eh, yung pagpasok dyan sa goma natin eh, saktuhan lang. Kapag ka pinasok yung tornilyo dyan eh, pwede nga sabi nung paggawa mga idol eh, pag pinasok natin yung tornilyo pwede lang hindi kamayin. Ayan na, at unti-unti na lang nating hiwain mga idol. Kailangan dito eh tiyaga. Kasi kung walang tiyaga dito mga idol, hindi natin mabubuo yung busing na yan. Bago kasi natin mabuo yan, marami pong hiwa ang ating gagawin. Ayan, at kunting-kunti na lang, matatapos na rin natin. Ayan nga pala idol, yung apat na pirasong nagawa kong yan, yung dulo maliliit, at saka may gawa pa rin tayo dyan mga idol ano, sa strut bar. Yan, nakapata kong apat na piraso din yun, malalaki. Kaya yan, kung gusto nyo pong mapanood mga idol, eh, abangan nyo na lang po sa aking mga upload. Pag ganyang maliliit idol ang ating gawa, eh, medyo masakit sa daliri. Dahil persado ang daliri natin dyan paghawak. Kailangan eh, hindi, do, hindi dudulas yung kamay natin sa guma. Kasi pag dumulas mga idol eh, delikado yung kamay natin doon sa ating panghiwa. Yan, hasa muna tayo mga idol. Kailangan din ang ating panghasa dyan mga idol eh, matalim. Para po eh madali hiwa sa gulong. Kasi pag mapurol mga idol, dudulas lang yung ating panghiwa. Yan mga idol, at kailangan dyan ipantay ang ating guma sa pinakakabitan.
Yan mga idol, at tapusin nyo na lang ating video mga idol kung gusto nyo pong makita ang pinaka-finished product natin. At ikakabit ko na yan idol dun sa nakita nyo kaninang isang bakal. Yan yung pinakaasawa niya. Ayan, at dinandahan na natin pantayin. Sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking panghiwa kung anong klaseng panghiwa to, yan po mga idol ay lagaring bakal lang na tinaliman ko. Ayan siya. Yan po idol ang ginagawang mga katam. Ayan, at ikakabit na natin ang tornilyo. Subukan natin kung kailangan kamay lang mga idol. Ayan, medyo mahirap siya ipasok mga idol kasi hindi ko nilagyan ng grasa. Babasahin ko lang yan ng tubig. Ayan, at gamitan lang natin ang martilyo. Pero ang guma idol na kinabit ko dyan, malambot siya, maku ano siya, makunat. Maganda idol pagka ganyan ang ikakabit natin na guma yung makunat para hindi siya kaagad nababasag. Ayan nga pala mga idol ang pinakaasawa. At ikakabit na natin. Ayan. At malapit na siyang matapos mga idol. Kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, pakishare naman po at paki-like na rin. Ayan na idol. At kulang pala ang tornilyo dyan. Bali apat na piraso lang ang dinala ni boss. Akala ko eh nalaglag. Kaya pinahanap ko pa sa aking kasama. Ayan. Yan lamang po mga idol. At ito na ang ating finished product. Yan, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. God bless you po. At ingat tayo palagi mga idol. Ayan na siya mga idol.